Good day, guys, and welcome to another episode of Riding in Tandem.
R I T, Riding in Tandem, R I T, Riding
With me, R M.
And me, Elaine!
in Tandem, R I T, Riding in Tandem, siksik na impormasyon mula kay R M at Elaine.
At sa episode na to, subukan naman natin ang Hyundai Venue. Ano, ready ka na?
Parati naman eh, tara na!
R I T.
Itong Hyundai Venue, no, ito ang pagbabalik. <laughs> Kasi nawala siya saglit, pero babalik.
Return of the comeback.
Oo, pero ano no, ang pinakamagandang point kasi dito sa Venue na nakita ko, yung pricing. So usually nasa end ng video yung pricing, pero ngayon, unahin natin yung price.
Etong Hyundai Venue, yung one point six G L six-speed manual transmission, seven hundred seventy-eight thousand pesos lang. Yung sumunod, one point six G L automatic, eight hundred ninety-eight thousand pesos. At yung top of the line, one point six G L S six-speed automatic, nine hundred ninety-eight thousand pesos. So, sub one million. <laughs>
So yun yung pinakamaganda kasi dito, no? Sub one million silang lahat. Tapos yung size kasi nito, no, tamang-tama sa mga beginner drivers, sa city na medyo makikitid yung daan.
Hmm.
Kasi ano siya, no, medyo maliit tong sasakyan.
Hmm.
Pero kung nakikita niyo naman sa loob, no, kasyang-kasya naman kami ni Elaine. So hindi pa rin naman nagdidikit yung siko namin, yung space ko sa tuhod, okay naman yung, yung ito, ito yung malaki, yung headroom, ang laki talaga.
Maluwag. <laughs> At saka ano eh, ito, may center armrest ka pa. Oh, ito.
Mm. No, yung turning radius.
U-turn.
Mm. Mm, parang ano lang to, isang lane na to, no? Kalahati.
Oo.
Isang lane kalahati lang.
Parang
So, dahil nga ano, no, maliit lang siya, so madali lang din siyang iliko. Maganda, maneuverable siya sa city.
Mm-mm.
So, yung styling nito, no, sa labas kasi, ang cute lang niya, eh, no? Hindi siya, hindi siya macho, hindi siya yung edgy.
Mm-mm.
Parang ano siya, no? Mini cute S U V yung itsura niya para sa akin.
<laughs> Ang makina nito, no, one point six liter engine. Tapos naka seventeen inch alloy mags na rin to. Kaya yung sinasabi niya na parang cute na S U V, yun yung ano eh, <laughs> pandagdag din dun sa ano, kakyutan niya. Tsaka ano nga eh, yung liit niya, para sa akin na, ang dali niyang tansyahin. As in, kita mo na yung gilid, kita mo na yung harap. So, yung likod, konting tansya na lang din yun. Eh, may backup camera ka pa. <laughs>
Dito naman sa loob, bagay din dun sa labas. Kasi 'di ba, cutie S U V yung itsura niya sa labas.
Hmm.
Dito naman sa loob, no, medyo rounded din yung mga edges niya. Tapos, ano rin, medyo S U V-ish din kasi medyo chunky yung mga dashboard, chunky rin yung manibela, pati yung mga sidings, no, chunky siyang tignan. Ang importante naman dito, yung infotainment system, eight inches yan, pero entry level to ha. <laughs> So, below one million siya.
Pero meron na rin siyang Android Auto tsaka Apple CarPlay. O, di ba? Pasok na pasok yan.
Correct. Tsaka marami tong compartments. Kahit maliit lang to, meron siyang mga patungan dito bukod dun sa glove compartment mo. Marami kang malalagay. Mga wallet, barya, I D, card. Tapos dito, pwede mo rin lagyan ng cellphone mo. Yan.
Ang manibela rin nito, no, may mga controls para sa entry level, di ba? Yung left side, meron siyang controls para sa infotainment system. Sa right side naman, controls para sa instrument cluster. Plus, yung instrument cluster niya, digital din, ha? So, wala na yung mga analog-analog gauges.
<laughs>
Lahat to, ayan. Yung R P M, makikita mo, no? Uh, digital siya, one point five thousand R P M. Yan, makikita mo number. Pati yung speedometer niya, ganun din, yan. thirty kilometers per hour, makikita mo dyan. Max speed naman kasi dito, forty kilometers per hour.
Naka-engine start-stop button na rin to. Andito yung controls ng, ah, radyo dito sa baba ng screen. Tapos yung volume, naka-knob siya. Yung aircon niya, knobs din. So, manual siya. So, yung fan speed niya, tsaka yung sa temperature niya, knobs lang din siya.
Actually, pag ginamit mo tong sasakyan na to, no, hindi ka maninibago kasi basic lang talaga eh. As in, yung mga pindutan niya, walang mga kakaiba.
Mm.
Kunwari, radyo, volume, knob lang, aircon, knob, pati yung shifter niya, no, regular lang, pindo, tapos park, reverse, neutral drive. Pero ang kakaiba dito, meron din siyang manual mode. So, itetesting din natin yan mamaya.
Yan. Oh, may drive modes din.
At hindi lang yun, ha? Mm-hmm.
Ang handbrake pala nito, no, manual. Tapos katabi niya may dalawang cup holder. Tapos ito nga, may maliit na, ah, center armrest na may mga malalagay ka rin. Malalim. Marami ka rin malalagay dyan. <laughs> Pwede pa lagyan ng tissue. <laughs>
So, baka nagtataka pala kayo sa pagdadrive ko, no? Uh, nag-U-turn ako sa one way kasi ano naman to, uh, naka-close lahat to. So, yung area na to, uh, nirentahan siya ng Hyundai Philippines para sa atin.
Mm-mm.
So, maraming maraming salamat sa Hyundai Philippines sa pagpapahiram nito nitong Hyundai Venue at salamat din at ano no, talagang nirenta pa nila yung buong lugar na to para dito lang tayo magmaneho.
Oo. Yung iikutan namin, sinaraduhan.
Mm.
Para walang ibang ano, ah, makakapasok. Dire-diretso lang tayo.
No, tapos pwede tayo mag-shoot sa gitna ng kalsada. Legal lahat, legal.
<laughs>
So, ano no, speaking sa ano no, drive mode. So meron siyang eco, normal, and sport. So ngayon nasa eco mode tayo, pero easy-easy lang.
Yung drive modes makikita nyo sa gitna ng instrument cluster. Mag-a-appear siya doon. Sarap nitong Eco, yun, no? Pag mga easy driving lang, ayan, no?
Oh, mas may power lang yung normal mode niya, no? Ayan, no? Medyo tumataas nga lang din yung rev pagka nag-normal mode ka.
Yes. Mm.
Tapos pag yung sport, ayan, mataas na talaga.
Nag-iiba yung kulay.
Oo. Pati yung tunog ng makina.
Oo, oo.
Pero yung handling nito maganda rin, ha?
<laughs> Oo. Kaya nga.
Okay, nakakatuwa siya, okay.
Pag yung gano'n, no, tamo, yung may mga harang dun sa kalsada, di ka mag-aalangan kasi ano nga lang din siya eh, makitid lang siya.
Mm.
So, pasok na pasok ka, luwag pa.
So, pag eco, green siya. Pag normal, blue. Tapos pag sport, red. Hindi ka malilito kasi yun yung magiging kulay ng instrument cluster.
Teka, bago ang lahat, no? So, itatry ko lang din yung second row kasi
Mm, sige.
hindi ko na-try kanina.
Habang lumilipat siya dun sa likod, no? Yung upuan nito, yakap. Yung lalo na dito sa may, ano, sa may bewang. <laughs> May bolstering siya pa gano'n. Tapos ano siya, tela. Cloth yung ano, upuan.
So, sa normal driving position, yung first row natin, no? Ang space ko dito yung headroom, ayan, no? Limang daliri. Yung tuhod ko naman, dalawang daliri. So, kasyang-kasya ako dito kahit long distance. Pwede pa nga akong mag-slouch tsaka bukaka. So, okay siya, okay siya. Pwede naman.
Diba, para sa maliit na car, o ito, malaki to.
So, five eight ako ah, sa mga bagong viewers natin.
<laughs> Nagkasya siya.
Yan, five eight.
O, diba? Kadalasan kasi, pagka mga maliliit na sasakyan, dun ko siya pinapaupo sa harap. It's either driver siya or dito sa passenger, sa harap. Pero dyan, sa likod, oh, okay naman daw siya. So, pwede siya dyan.
Mm-mm.
<laughs>
Plus yung cargo rin ito sa likod ha. So, usable din siya. Kaya, pwedeng-pwede talaga itong starter car kahit sa family. Pero marirecommend ko dito, no, family up to four persons.
Oo.
Kasi pag five persons kasi, baka maalanganin na yung nandito sa gitna.
Oo, tsaka kasi syempre, may mga gamit pa kayo, ganyan. So, para maluwag para sa inyong apat. Sakto sa apat. Pagka ano, no, pagka maliit yung garahe nyo, yun, maganda rin yung ganitong sasakyan.
Hmm.
Kasi, at least yung hindi kayo, ano, hindi kayo sosobra sa garahe. Kasi may mga ano ngayon eh, maliit lang yung space ng garahe, yung pang maliliit na sasakyan lang. So yun, kung naghahanap kayo ng sasakyan na maliit na maluwag sa loob.
Oo.
<laughs> Yan.
So, ano, ano naman yung i-expect mo dito? Siyempre, entry level to, no? Below one million nga tayo.
Mm-mm.
So, yung interior niya, siyempre, hindi to yung premium na ina-expect yung premium, no? Pero okay naman siya. Yun nga lang, siyempre, wala siyang mga soft touch plastics. So, matitigas yung plastic niya.
Mm-mm.
Pero in fairness naman, yung texture niya, iba-iba rin. So, iba yung texture dito, iba yung texture dyan, dyan.
Oo.
So, okay naman siya. May, may piano black finish pa kahit papaano eh.
Correct. Tsaka meron mga silver accents din sa mga ano, aircon, tsaka dito sa knobs ng aircon, pati dito sa may shifter.
Tsaka silver.
At eto pa, mataas siya compared mo dun sa mga sedan. So, kunyari may mga humps nga na, Diyos ko, parang ewan ko sino <laughs> nagawa na katataas. <laughs> Side, side. Hindi ka sasayad doon. So, yan. So, kahit marami kayo, medyo bumaba yung sasakyan, puno kayo, taas pa rin yung ground clearance.
Ano ngayon ang masasabi natin dito sa ano, venue?
Yun nga, kung naghanap kayo ng panimulang car, maliit lang pero maluwag,
May ground clearance.
may ground clearance, tas gusto mo ng Android Auto, Apple CarPlay, <laughs> tsaka drive modes.
Oo. Oo. Yun na yun.
Yan. <laughs>
So anyway, kung gusto nyo rin ma-experience ng sasakyan na to, punta na lang kayo sa pinakamalapit na Hyundai sa inyo. Maraming maraming salamat sa panonood!
Sana nag-enjoy po kayo at may natutunan kayo sa video namin. Oh, next video na! <laughs>
R I T, riding in tandem, R I T, riding in tandem, R I T, riding in tandem, siksik na impormasyon mula kay R M at Elaine. R I T, riding in tandem, R I T, riding in tandem.